Yung guys, iwan tayo ng bakas, dalawang sticker, ilaw ng bike. Ayan. May charger na yan guys, kasama. Tapos itong isang daan. Ayan. Yung area guys. Ayan, Ayan yung area guys. Ayan, kung alam nyo to, alam na, puntahan nyo na. Ayan o. Ayan o no? Yung area O iwan tayo ng bakas guys Puntaan nyo na to Malapag na natin no, baka umulan mo Basta wala tayong plastic ha? Guys, pag nakuha nyo ito, send kayo ng picture ha. Picturean nyo o send sa comment section para alam kung may nakakuha na o wala ha hindi naman siguro ulan to dito na guys iwan na natin to ilaw ng bike Pagsandaan, tsaka dalawang sticker Iwan na natin guys Puntahan nyo na to kagad Pag-upload ko Saan na ilagay to guys? Dito

Yo. Yo un. Let's go guys. Putahin nyo na.